Yan guys, good morning and good afternoon sa lahat. Yan, ari na ta sa may Lacson nayon guys. Amo pa ning bilin ang ila na dekorasyon sa maskara guys, oh, na fuchsia green na kuan guys, oh. Na panggunting-gunting na ano ni, plastic. Yan, mga kuan na guys, may mga promosyon na mga ngalan. Oh, ang ini oh, SSS National Security System. Yan. Diri sa dalan sang Lacson. Yan, amo na di guys. Medyo tawhay ang dalan guys. So, ining kolor ni guys na fuchsia pink, kuan ni guys, ang ngalan niya PH. PH Care na panghugas na guys na dekorasyon guys. Ang ila na advertisement panghugas. Yan. Residentis. Yan. Amo naman na di guys sa pihak ang Bacolod Corazon Locsin Hospital na daan. Amo ining pinakadugay guys na hospital, provincial hospital. Subong nag-upgrade naman ni gawa guys. Ang upgrade nila guys, pwede na sila kabaton sa mga madalom na masakit sang una. Upgrade sila guys, kay ang imo tululugan may aircon na, may hose pa. Ayan, okay, amo lang na guys. Di ta na isa-isahon. Yan. Ang Laon View ang nakabutang, Lion Park. Tapos dire naman guys sa pihak, Grace Pharmacy, Mercury Drugstore. Bakal ka bulong da sa dalom guys. So, ayan guys, sa akin nag-stop ta di sa Lacson Burgos. Bakal ka da bulong sa Mercury Drugstore, dason tapos bakal ka ilimnon sa ibabaw sang Mercury, may Tanduay. Yan. Ma-hangover ka, kag matam-an ka sa Tanduay, walang problema kay may Mercury na sa dalom. Yan, amo ning ilang advertise dire sa Barangay 18 Lacson. Yan, oh, Barangay 18 Lacson. Yan, oh. Yan, amo na. Okay, malakat ta. Yan, nag-go na ang kuan, sa mga salakyan. O, sa punta guys, medyo gal-om na guys. Damo panganod. Maulan siguro naman karon. Yan. Amo ning atubangan sa hospital guys, oh. Which mean ang kuan na guys, daw punerarya bala. Balsamasyon. Yan. Okay. Okay guys, good afternoon sa lahat. Dire naman ta sa pihak guys. Yan, may bag-o naman di Abison na building. Yan, ang fuchsia blue.
Okay, kami niho ta subong guys, pero ang mata ta ara sa tubangan. Yan, Abison, Bacolod City, bago lang open guys. Kadto na kamo, may 10% ta, 15% kung dako inyo block loan. Yan, ari naman di Lacson Galo. Oh, Lacson Galo ni na street. Amo na ang Land Bank, pero sa una UCPB na da guys, tupad BDO. Yan, dason sa atbang Insular Life. Nan, subong may ara naman Security Bank. Ang dugay naman na hotel guys, diri naman sa Bacolod, aring Business Inn. Yan naman yung Business Inn. Okay, kung sino da magpulibok guys, may buy one take one sila guys. Duwa kamo. May promo. Yan, ari naman ang building na GMSG Finance in Montalbo. Ang ini naman guys, o ari naman ta sa Rizal, may ngagaw ta guys kay gayelo. Yan, okay, kaabot pa ta. Okay lang guys. <clears throat> Diri naman ta sa Lacson, tabok naman ta sa Lacson. Lacson pa ni Japon guys. Diri naman sa downtown area. Okay. Una, sirado ni ligad inadlaw, subong open na. Back to work na sila. Okay. Yan, diri naman ta sa amo ni guys, oh, ang KBG Stainless. Tupad sina <clears throat> Bako, ang tupad sina guys, Bacolod Electrical Supply. Yan ang pula na ngalan guys, oh. Yan, dira kamo mabakal sa mga auto supply, mga electric kay original. Dason original man ang price. Yan, mahal. Ari naman ang bangko na Sterling, nag-isa di sa Bacolod, Asia. Yan. Ari naman ang Bangko Sentral guys. Yan. Diri sa Gonzaga. Amo ning manughimo kwarta guys, or dira ginatipon tanan ang mga kwarta. Kag sa mga negosyante na dagko. Ang atbang naman niya is Swiss Bank, Lacson Street. Yan. Ari na ta sa Gonzaga Street. Okay. Patuloy lang tayo guys. Yan, medyo kay ang dagan ta subong sa piyak naman guys, sa China Bank, ya sa Insik, Kong Hapa Choy. Okay. Ari naman malabya naman ta guys na Bank of Makati. O, sa Manila, taga Manila na guys, Bank of Makati. Dire naman sa piyak, Metro Bank, Sugarland Hardware ang tupad. Yan. Damo di bangko guys, basta damo ka lang account. Okay. Yan. Ari naman ang tupad Church. Yan. Sa ano gani natin na San Sebastian Street, Bacolod City. Yan, magdomingo dira ta magdasal para mabugayan man ta sa ato na Mayong lawas kag lahat na bendisyon nandyan. Okay. Yan, may mga rider naman dito guys na dami-dami kapadlagan mga sakyan. Okay, lawig-lawig na nga to na video guys. Dire lang nagtatapos ang akon balita. Yan, nagbabalita. Mayong hapon sa lahat and good afternoon. And mega mega love shout out. Yan, nagtatapos si Mahina Smile MRB. May ari naman di ang Motor Trade. Kung sino di magkadto down, zero down payment. Okay, pwede ka ka-apply. Yan, ang bulanan mo 2,200. Walang down. Okay, may monthly na 2,500, walang down. Pwede mo na makuha. Ari naman ang China Mart na brato lang kung magkuha ka sa inyo para sa inyo estudyante. Ayan, open ta guys. Oh, yan, China Mart. Mura na guys, pwede ka ka buy one take one dan dyan. Pag ibaligya mo sa iba na buy one take two ang bili. Ang presyo. Yan, okay. Malawig-lawig na ang aton video guys. Nagbabalita subong nga hapon, mayo kay wala ulan pero may traffic diutay. Ari naman di sa tubangan sa Lacson, lapit na sa Lacson Libertad. Ari di sa may di Salvation Army. Ayan, yan aguro sa mga hospital, aguro sa army, aguro guys. Wala ko idea kung ano na. Tapos sa tupad, BDO. Yan. Dire naman kamo sa Star Plus Pension, mura lang guys. Buy one take one. Yan, 400, duwa kamo. Tag 200. Yan. Okay, 24 hours. Kadto lang mo guys. Walang problemang taxi. Mayroon dito adlaw-adlaw galabay. Wala lang tricycle kay bawal sa adlaw, pero sa gabi damo di tricycle. Yan, nara, mura lang guys, malinis pa. Pang-relax na Star Plus Pension, pagwa kapoy luya. Pagsulod paksik, pagwa kapoy luya. Yan, may free pa na wifi 24 hours. Okay. Inquire na kayo guys. Basta walang sabit. Yan. Okay guys, dire na lang ang akon kasaysayan sa balita. Mahina Smile MRB. Thank you for watching and good afternoon sa lahat. Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye guys. Yan. Amat-amat ta, bye-bye. Yan, gapamaypay na ang enforcer. Oh, good afternoon, sir. Yan. Okay. Bye-bye. Okay guys, bye-bye na guys. Thank you for watching.